Tulog na, mahal ko, hayaan na muna natin ang... Ay, punyeta. <laughs>
Bigla naglinis.
Matutulog.
Nagtutulog-tulugan ka lang pala eh.
Tutulog-tulugan. Ito naman oh.
<laughs>
Matutulog nga eh. Kinakantahan ka na nga eh.
Bigla naglinis.
Oh, ulit. Ulit, pikit, pikit, pikit ang mata. Tulog na, mahal ko, hayaan na muna natin ang mundong ito.
Oh, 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 mata, mata.
Lika na, tulog na muna. Tulog na, mahal ko.